Magandang gabi M G A Kapuso. Sa gitna ng nagpapatuloy na kaguluhan sa silangang Europa, isang bagong kabanata ang nagsisimula sa lungsod ng Kursk. Matatagpuan sa timog kanlurang bahaging Russia, malapit sa hangganan ng Ukraine, ang Kursk ay naging sentrong atensyon dahil sa tumitinding tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Sa nakalipas na M G A linggo, nakita natin ang pagdami ng M G A puwersang militar at kagamitan sa lugar na ito. Isang malinaw na indikasyon ng paparating na labanan. Ang Kursk ay may malalim na kahulugan para sa parehong Russia at Ukraine. Ito ay isang lungsod na may mayamang kasaysayan at kultura, ngunit ngayon, ito ay naging simbolo ng isang mas malaking labanan para sa teritoryo at impluwensya. Sa gitna ng M G A pangambang ito, mahalagang maunawaan natin ang M G A pangyayaring humantong sa kasalukuyang sitwasyon. Ang labanan para sa Kursk ay hindi lamang isang lokal na tunggalian, ito ay isang salamin ng mas malawak na geopolitical na tunggalian.